So sa videong ito, pag-uusapan lang natin, i-share ko sa inyo kung paano yung tamang pag-start ng ating mga motor. So ito, napaka-basic lang na tutorial nito, no? Napaka-basic, pero marami yung nagkakamali kung paano nila ini-start yung kanilang mga motor. Yung usual kasi na ginagawa natin kapag ini-start natin yung ating motor is una, di ba, isususi natin, or kung keyless man yan, ikutin natin tong bilog na to. Then lilitaw yung ating digital panel, tapos i-start natin yung ating motor. So ganun yung usual na ginagawa natin, susi, then start yung motor. Pero ito kasi yung pagkakamali ng ginagawa ng iba. Isususi, then start agad. Hindi na hihintayin mag-calibrate or makumpleto yung display dito sa kanilang mga digital panel. So kung mapapansin nyo kasi, pagkasusi natin, may three seconds pa para lumitaw yung pinaka-display natin dito. Kumbaga may animation pa siya nalilitaw dito. Parang sa T V na may logo muna bago lilitaw yung palabas. Parang ganun din yung konsepto ng ating digital panel. Magka-calibrate muna siya, may animation muna bago mabuo. So ano yung dapat nating tandaan dito? So yung dapat lang natin magets dito or malaman na yung pagka-calibrate katulad nito is paraan ng ating motor para ma-set up niya yung kanyang sarili, makalibrate niya, uh, yun, makondisyon niya yung kanyang sarili bago siya mag-take off, umandar, or i-start natin. So kaya naman yung tamang pag-start ng ating motor is pagkasusi natin, hintayin natin. So ayan, mga dalawa or tatlong segundo lang naman yan yung pagkakalibrate niya, paglitaw ng animation. At saka pa lang natin siya i-start. So sa ganong paraan, makakalibrate natin yung motor, hindi natin mabibigla yung kanyang makina. Kumbaga sa tao, pagkagising, hindi agad siya aalis ng bahay eh, maghahanda muna siya. So dito sa ating motor, magkakalibrate, magkakaroon ng animation para ma-set up niya yung kanyang digital panel at yung buong bahagi, buong system. So the next time na mag-start tayo ng ating motor, susi natin, hintay tayo matapos to at saka pa lang tayo mag-start. So para safe at saka para hindi mabigla yung makina, mag-calibrate ng maayos at hindi masira yung kung ano mang system yung meron dito. So yun yung isang paraan. Simple lang siya, napaka-basic, pero simpleng paraan para maalagaan natin yung F I na motor natin. So yun yung maling ginagawa ng iba. Kasi kung katagalan yung ginagawa nyo is parang ganito, tapos start agad, hindi pa nagka-calibrate, may chance na masira ang inyong motor. So hindi man yan biglaan masisira, pero katagalan, may epekto yan sa ating motor. So hindi lang natin napapansin dahil 'di ba, may system yung mga yan. So yun yung pinakatamang paraan.
Tapos next naman, bukod dun sa pag-start or paghihintay na mag-calibrate, meron pang maling ginagawa yung karamihan. Ito parang kapares lang din ng concept ng kanina, yung paghihintay. So kung kanina yung paghihintay mag-calibrate yung, uh, pinapaintindi ko sa inyo, ngayon naman kapag nakastart na yung ating motor. Kasi kung mapapansin nyo, yung ating Honda Click, kapag po kasi in-start natin yung ating motor, sa unang tatlo o lima, hanggang limang segundo, mabilis yung menor niyan, mabilis yung tunog. After ng three to five seconds na yon, dun pa lang bababa yung menor niya. Lalo na kapag bukas natin ang ating motor ng madaling araw or ng umaga. So unang bukas sa umaga, dun natin mararamdaman yung mabilis na menor na tatlo hanggang limang segundo. So yun, tas magbabagal siya. So dapat nating tandaan doon na kagaya ng pagkakalibrate, dun sa menor na yon, sa mabilis yung, uh, tunog niya, mabilis yung menor niya, kailangan din natin hintayin na bumaba yon kasi kailangan din natin hintayin na bumagal yung menor na yon dahil nagka-calibrate pa yung system naman dito sa ating makina, sa panggilid, overall sa makina naman yon, yung part na yon. So the next time na magsisindi kayo ng motor, hintayin yung bumagal. So ganito, susi, hintayin mag-calibrate, start. So after one, two, three, four, five, siguro pinakasagad na yung five seconds, basta marinig nyo lang yung menor na medyo bumaba, doon nyo palang pihitin yung inyong mga silinyador. So wag kayo yung tipo na pagka-start tapos arangkada agad, arangkada agad. Wag ganon guys. Kasi nagka-calibrate, bukod sa system, dito sa digital panel nagka-calibrate, pati yung makina nagka-calibrate. Kaya naman kailangan natin hintayin yung mga uh, pagre-ready or yung pagka-calibrate ng motor bago natin gawin yung pag-andar. So yun lang yung pinaka-basic na ituturo ko sa inyo ngayon sa video na ito. Napaka-basic pero hindi nagagawa ng iba, hindi alam ng iba. Kaya naman minsan nagkakaproblema uh, sa kanilang mga motor dahil sa mga simpleng paraan na yon na hindi nila magawa. Kung may gusto kayong idagdag, ilagay nyo lang sa comment section dito sa ating video. So yun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang pag-start ng ating mga motor. Bye-bye!